Hello mga katesmarie, eto nga ang ganap namin kahapon. Pagkagaling namin ng opisina ni na Eddie Boy, ay dumiretso na kami ng Taytay kasi ang sabi ko nga sa kanya ay may Pag-IBIG naman doon. Eh dahil nga nagkamali na naman ang TESMARIE nyo, ayan, napagalitan na naman tayo ng ating boss. Wala pala dong Pag-IBIG, meron lang pala doon NBI tsaka SSS, charis. And fast forward na nga tayo mga TESMARIE sa galit ng ating boss. Kumain na nga muna kami ng pares dyan with rice kasi nga sobrang gutom na dahil nagtiyanggi pa kami ng konti dahil bumili nga kami ng gagamitin nila para sa graduation ng mga bata, ganon. Wala na nga kami mahanapan dyan na makainan ng maayos kaya sabi ko ay okay na yung pares na yan. Wag na tayong mag-inarte basta malamnan lang ang ating mga tiyan. Mga alauna na rin kasi yan ng tanghali at talaga namang kumakalam na ang sikmura naming dalawa sa sobrang kaiikot namin sa Tiangge. Abay, napakaselan ba namang mamili ng polo para sa graduation? Kaya kahit katirikan ng araw mga TESMARIE ay sige nguya ako dyan kasi nga naman sobrang gutom na talaga. Pero in fairness, ang sarap din talaga nung nabili ko na salad na sa halagang 25 pesos ay sulit na sulit ka na. Yan mga TESMARIE ay fruit salad, iba't ibang klase ng mga prutas ang lahok niyan. Kapag nasa Taytay ka talaga mga TESMARIE, ay marami mo talagang mabibiling kung ano-anong pagkain pero mga sulit din naman at mura pa. Binilhan ko nga din yan mga TESMARIE si Eddie Boy pero parang hindi niya na-enjoy. Hindi naman talaga yan mahilig sa matamis kaya ang ending ay ako rin ang umubos. Eto nga at kahit nakasakay na ako sa motor ay nginangat-ngat ko pa rin yung binili kong salad na dapat ay para sa kanya. Ganon. Sobrang saglit nga lang din namin kumain mga TESMARIE at pagkatapos nga ay pumunta na kami ng Highway 2000 para humanap naman ng gagawa ng aming motor. Ang plano talaga naming dalawa ay ipaayos na ng bongga ang motor namin para naman kahit papano ay hindi na siya problema na tuwing magde-day off siya ay lagi na lang problema ang motor, ganon. Yun nga lang mga TESMARIE, pagdating namin doon sa paggawaan ng motor, abay nagbago na naman ang isip. Ang gusto na lang daw niya ay paayos na muna ang tambucho para umabot pa kami doon sa Pag-IBIG na pupuntahan nga namin, which is sa Antipolo pa talaga yon. Pinagmamasdan ko nga sila mga TESMARIE habang ginagawa ang motor namin. Abay dala-dalawa pa nga talaga ang nagkukumpuni kasi nga hindi talaga nila mailagay yung tambucho at feeling ko ay parang hindi naman talaga siya sukat. Kaya akala ko ay tutulong pa yung isa at tatlo na silang gagawa. Abay banghirap yata talaga na magkumpuni ng motor. At eto nga boss na katabi ko ay parang sobrang lalim ng iniisip. Abay parang iniisip na niya na palitan na lang niya yung motor niya at hindi na lang ipaayos. Charis. Pero syempre, habi ko, huwag ka masyadong mag-alala kasi darating din naman tayo sa time na magkakaroon ka rin ng bagong motor. Yun talagang ikaw yung unang may-ari. Charis. Natapos na nga ang pagpapagawa namin ng motor at ayun nga, didiretso naman kami sa bilihan ng siomai mga TESMARIE. Pero bago pa kami pumunta sa bilihan nun, eh naisipan nga muna naming ipa-adjust ang bagong relo ni Eddie Boy. Well, niregaluhan ko lang naman siya ng bagong relo na made in China, charis.
Meron namang kasamang pang-adjust talaga yung relo na binili ko, mga TESMARIE. Yun nga lang ay hindi namin kayang gamitin kaya minabuti na lang naming dalawa na dalhin siya dun sa manggagawa ng relo para ipa-adjust na rin yung oras, mga TESMARIE. Mga 3:30 na nga to ng hapon, mga TESMARIE, at napagdesisyon na naming umakyat na ng Antipolo para dumiretso na kami sa Robinsons para sa Pag-IBIG na aasikasuhin namin, mga TESMARIE. Ayoko na kasi tong balikan pa at ayoko na rin tong gawin sa sunod na day off pa ni Eddie Boy kasi para naman may pahinga din siya sa susunod niyang day off. Grabe pa rin talaga, mga TESMARIE, ang init at sobrang sakit pa rin talaga sa balat kahit na mag-aalas 4 na. Buti na lang talaga, mga TESMARIE, ay hindi ganun kahirap umakyat ng Antipolo kasi dire-diretso lang din naman. Pagkarating na pagkarating nga namin ng Robinson Antipolo, mga TESMARIE, ay ako na kaagad ang pumunta sa information para malaman ko kung ano yung step by step na gagawin ni Eddie Boy sa loob para madali lang din naming matapos yung lahat ng gagawin niya. Nung nakuhaan ko na nga siya ng number at nakapila na siya sa loob ay dumiretso nga muna ako ng comfort room kasi nga ihing-ihi na talaga ako sa dami namin pinagagawa sa Taytay. Pero in fairness, mga TESMARIE, ang ganda ng kanilang comfort room. Sobrang lakas lang maka-nature, ganon. At dahil nga tayo ay dakilang alalay for today's video, tingnan nyo naman kung gaano kadaming dala ko. Well, dahil first time ko rin namang makarating at makapasok sa loob ng Robinson Antipolo, umakyat muna ako sa taas, mga TESMARIE, at tiningnan ko nga kung anong meron doon. Ang ganda-ganda rin pala sa loob ng Robinson, mga TESMARIE. Ang sarap din naman nilang pagmasdan. Tingnan nyo naman kung gaano kasyala ang lugar, mga TESMARIE. Abay, lahat yata ng nakikita ko ay mamahaling restaurant. Ganun na ba talaga kayaman ang mga taga Antipolo, Charis? Pero in fairness talaga, mga TESMARIE, nagandahan talaga ako sa mall na to. Para siyang Rockwell kung pagmamasdan mo. Tingnan mo, oh, ang ganda ng kanilang ceiling. Ang sarap makamayaman. At yun lang muna for today's video. Salamat!